Ganda din dito, oh. <laughs> Mas maganda dito sa part na to ng tulay. Oh. Mas kita-kita nyo yung, eto, yung agos ng tubig. Hindi ko first time dito dahil nakakadaan na ako dito nung mga nakakaraan pa. Nakita ko na tong part na to. Pero, yung bridge na yun, sa taas na yun, hanging bridge ba yun? O parang ganun. O bakal. Hindi ko pa napupuntahan yung mismong part na hindi pa ako nakakasampa dun. So, silipin natin. Tingnan natin dun sa taas. Ayun na, umaraw na. <laughs> Buti nagpunta ako dito. Parang bihirang-bihira yung pag-araw. O ayan, kumulimlim na naman. Puti! Puti! Eh, puti, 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 puti. <laughs> Ang dumi mo na. Layas ka na kasi. Ayun. Pakyaw ba yan? Pakyaw?
Yaw yan.
Pakyaw. Sampung piso isang araw.
Hmm. Kuya Jackie, no?
<laughs> Diyan na ipapantay yung ano, yung bubong. Diyan sa mismong taas na yan.
Hmm, doon na sa ano.
Oo. <laughs> Galing ah.
Hindi kaya mabali ito.
<laughs> Spider-Man. Hindi naman, mukhang makapal naman yan eh. Mukhang okay pa siya. Doble mo lang para sure ka. Isa pa.
Eh, ito ba, natitiklop to? Ay, hindi.
Nabababa yan ah.
Akala ko natitiklop siya na pag ganun.
Ah, akala ko ibababa mo lang.
Yung magiging ano siya.
So, may ginagawa lang kami dito ngayon. Ito kasi gagawin ng ano, maglalagay ng bubong dito. Sa papunta dito hanggang dito. Ayan, may mga ilalagay yatang ibang gamit dito. Pati doon lalagyan din ng bubong.
Yun, laki, laki, laglag.
Ito ko.
Oo.
Kasi para merong...
Nakatingin sa akin, oh. Ay, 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 laki-laki na ng bakal.
Saan? Oo nga no. <laughs> Sa taas. Yung laki.
Ayun, oh.
Kulay itim.
Hmm.
Ayun oh. <laughs> Kita kaya ito sa camera.
Gagalawin ko kaya dito.
Ayun oh. Ayun.
Gagalaw yan. Ayun, tatalon sa akin, parang bumibelo eh.
Eh, parang ang tap. Ba't ganun? Parang buwaya na itsura niya. O tuko. Parang ganun. Ayun oh. Eh! <laughs>
Hmm, kapit ka dun sa kabila.
Ang laki. Ayun oh. Ay, tumalon. Tumalon sa kabila eh.
Laki, laki.
<laughs> Sayang tong mga ano na to, dragon fruit, no? Ano to, Tito David, hindi na mamumunga yung mga dragon fruit na to?
Bunga pa yan.
Kaya pang mamunga pag ano?
Bago pa yan eh, kaya ganyan.
Ah, kaya hindi pa namumunga. Hmm. Ang dami, oh. Ito kasi yung mga bagong dragon fruit. Tapos yung mga nandun, ayun yung mga matatanda na. Andun sa kabila. Kaya lang, nagkakaroon na yun ng mga parang hanip ba yun o punggay? Kasi may mga puti-puti siya. Kaya meron dito mga bagong tinanim na dragon fruit. Kaya lang maliliit pa nga siya. Kaya wala pa siyang bunga. Ano yung lalim nitong hukay nito, Ronnie? Dos to. Ito yung paglalagyan ng mismong mga bakal na itatayo dito. Dalawa, kabilaan. Yung iba kasi kakapit na lang dito sa may taas na to. Ayun oh. Bago yung laruan ng bata oh. Bago yung welding machine. Bagong bili yan eh.
Sarap! Ang sarap!
Sarap.
That's the day I'm having right now.
Eh, init nito ah. <laughs> Okay. So, alis muna kami.
Gas.
Gas po. Ayan, palabas muna kami dito ngayon. Sama ko na kayo. Pakita ko na sa inyo yung mga ibang mga routine-routine dito. So, lalabas lang kami ngayon. May bibilin kami. Tapos, uh, may papaayos lang kami. Ako na muna mag-drive.
Okay, ikaw na.
Okay.
All this time, where have you been? I thought I had searched both without and within. I was looking to get wet, standing in the rain.
Papaayos lang dito ng ano, hose ng pressure washer.
Then you offered your umbrella.
Para saan yan?
Mga ano yun, mga malalaking hose.
Ah, hose din. Talaga puro sila sa hose, no? Pati ito.
Hmm, ayun, maliliit.
Yung mga kinakabitan ng mga may
Pang ano ata ito eh, pang mga
baka sa mga gasolinahan na yun.
sa acetylene siguro, sa mga ganun.
Acetylene.
Daming truck. So ito yung madalas routine namin dito. Kami ni Ronnie, tsaka nila tita. Kami ang mga runner ng mga bibilin dito. Kila Tita Letty. Dito na din ako natutong mag-drive. Ayan, tinuruan ako ni Ronnie mag-drive. Pakita ka nga, Ronnie. Baka nakalimutan niyo na yung mukha ni Ronnie. <laughs> Ang cute! Ang cute! Pumunta naman kami ngayon dito sa may ano. Di pa pala ako naka-seatbelt. Ano? Sa Contis. Bibili lang kami ng pagkain naman.
Halos araw-araw yan.
Si Uncle kasi hindi yun kumakain ng mga pagkapagkain lang na luto-luto sa bahay. Kasi Amerikano yun. Gusto niya yung kung ano yung lasang pang mga Amerikano. Eh, yun yung pinabibili niya. Katulad ng roast beef. Tapos, ano pa ba yung binibili ni Uncle? Mga pagkain.
Mga chicken.
Ayun, chicken. Kumakain siya ng mga ganun, mga Jollibee. Tsaka yung Kenny Rogers. Yung mga, basta ganun. Hindi sila maano sa mga kanin-kanin. Tsaka yung pagkain natin, menudo, yung mga ganun-ganun. Hindi sila masyado. Mga pakbet.
Puro beef, beef, yung beef.
Puro beef-beef, no?
Roast beef.
Kasama nga pala natin si Tita. Ayun sa likod. Tapos si Ellie. Ayan, inaanak ko. Tapos si Lebron. Kami yung madalas lumalabas para bumili ng pagkain.
Lee!
Tsaka ng mga ibang bibili.
Ayun, daldal ah.
Yan, pipick upin lang yung roast beef.
Ah. Bango.
Smells good!
Ayan, ayan yung pinagawa namin nito. Ayan. Okay na.
Bilog.
Matagal na to, Tito David, no?
Ha?
Matagal na. Ilang taon na tong ano? Motor na to?
Tagal na yan.
Mga ilang taon?
Baka mga twenty.
twenty na rin?
Hmm.
Ito?
Eh, dala yan ah.
Ah, doon pa lang sa U S gamit na to, no? two thousand five hundred P S I.
Naku, nabigyan ko na.
Pressure washer.
Napasama na ako.
Ayaw pa yata. <laughs> Yun! Okay. So, ngayon, ah, uh, matutulog na muna ako. Pero bukas may plano akong puntahan. So, sana maging okay yung panahon. Pero kung hindi man maging okay yung panahon, try kong puntahan yung gusto kong puntahan bukas. So, ayun. Tulog na muna ako ngayon. Kita-kits na lang tayo bukas.
Okay, so alis tayo ngayon. Labas tayo dito. Ikot-ikot tayo dito. Uh, tingnan natin kung ano pa yung pwede natin explore dito sa lugar na to. Ang kagandahan dito kay Tita is nandito tayo sa may loob ng kagubatan. Hindi naman siya gubat na gubat, may mga kalsada. Pero tingin ko marami pang pwedeng puntahan dito sa lugar na to. Kaya alis tayo. Hindi naman tayo lalayo. Explore, explore lang natin dito. Hindi na makita yung ano dun, oh. Yung bundok. Ano kaya yun? Sakop pa kaya ng Banahaw yun? May nakikita ko doon mga part ng bulubundukin. Tatabingin siya ng mga ulap. Maulan ngayon, tsaka makulimlim pa rin. Tapos medyo malakas yung hangin. Patubig nila dito. Mahaba yan. Patubig na yan. Hanggang dun yan sa dulo. Sagana sa tubig yung mga palay ngayon dito. Ayun, oh. Dahil panay ulan nga. Dire-diretso, bihira lang talagang umaraw dito ngayon. Sa parte ng Lucena na to dito sa Quezon. Sana hindi tayo abutan ng malakas na ulan ngayon. Parang lumalaki lalo yung dilim eh. Ang pasaherong jeep. May pasahero yata yun. May mga nag-aaral kasi dito sa loob eh. Kaya may pumapasok dito minsan ng mga jeep. Ito yung malawak na palayan. Ito yung isang paborito kong spot dito. Itong palayan na to. Ang lawak niya, no. Tapos malapit lang din to kila tita. Sarap tambayan to pagka gabi o kaya umaga. Tumatambay-tambay ako dito minsan eh. Ganda ng mga palay nila ngayon. Green na green. Ito naman nasa harap natin yung burol na yan. Meron daw diyang bato na may kuweba. Sabi nila dito sa may malaking bato dito, sa may taas na yan, may nakapunta daw dyan eh. May bato kasi dito sa part na to. May nakaakyat dyan sa burol na yan. Ang sabi nila, may kuweba daw dun. Parang kailan lang nakita yun. Pero natatakot pasukin ng iba kasi merong, baka meron daw mga ahas.
Ito yan, burol na yan. Pero hindi ko lang alam kung saan dito part. Sabi nila dun sa may taas, dun sa may kabila na bato. Hindi ko pa siya napupuntahan. Baka sa susunod mapuntahan din natin yan. Pagka may nakapasok na kasi delikado. Hindi natin alam yung loob nun. Kung ano meron dun. Ano yan? Nangaharang? Nangaharang pa rin kayo? Di ba pagpasko lang yan? <laughs> Nag-aarang pa rin mga bata dito. Ano petsa na, meron pa rin. <laughs> Di ba kayo nakapamasko nung nakaraan? Ha? Hindi. Oo. Buti may napulot ako twenty. Napulot ko lang to kanina talaga dun. <laughs> Ah, sa inyo na to oh. Buti. Wala akong dala wallet eh. Ah. <laughs> Merry Christmas! Merry Christmas! <laughs> Pag Pasko kasi ganun dito. May mga nangaharang na ganun. Kaya lang tapos na yung Pasko, ilang araw na din. <laughs> Mamasko pa rin sila. Pero okay lang. Hindi naman ako nakadaan dito nung nakaraan eh. <laughs> Silong muna tayo dito. Medyo lumalakas yung ulan. Buti na lang, maraming puno dito pwede silungan. Basa na yung upuan natin. <laughs> Okay lang. Nakakapote naman ako. Dito tuloy ako makapagpalipad ng drone. Kung alam niyo lang yung location natin kung gaano ka uh, ganda dito. Kaya lang, wala tayong drone. Pero meron naman akong drone kanina na napalipad nung hindi pa umuulan-ulan. Malapit din dito. Ayan. Dito tayo sa loob talaga ng halos kagubatan to. <laughs> Mas lumakas pa yung ulan. Inulan. Ulan kasi tayo eh. Umuulan, lumabas tayo eh. Hindi, ayan. Okay lang yan. Kasama sa buhay natin yan. Uy. Lakas ng agos ng tubig. Oh.
Ang lakas! Dito siya nanggagaling. Dito sa diretso na to, ito yung part nila tita. Karugtong yan ng ilog dun sa gilid ng bahay nila tita. Ang lakas ng agos. <laughs> Hindi ko first time dito. Dahil nakakadaan na ako dito nung mga nakakaraan pa. Nakita ko na tong part na to. Pero yung bridge na yun, sa taas na yun, hanging bridge ba yun? O parang ganun. O bakal. Hindi ko pa napupuntahan yung mismong part na hindi pa ako nakakasampa dun. So, silipin natin. Tingnan natin dun sa taas. Ang ganda nung ano, part na to, no? Hmm. Ang ganda din dito, oh. <laughs> Bago pumanik, o oh, bago sumampa nitong mismong tulay. Ganda din dito, oh. <laughs> Mas maganda dito sa part na to ng tulay. Oh. Mas kita-kita nyo yung, eto, yung agos ng tubig. Ayun, oh. Umuuga-uga nga lang. Hanging bridge nga siya. Kasi meron siya mga kable dito. Ayan. Kabilaan. Yun nga lang, medyo may mga parang parang malambot. Pero parang hindi naman. Pero umaano siya, lumulubog ng konti. Kaya mas okay dito sa gitna dumaan. Ang ganda din dito. Ah, ito pala yung ano niya. Sa kabila. Medyo madilim nga lang. Yung lusot daw nito, sabi nung napagtanungan ko dito kanina, isa lang din. Dun din yung daan. Pero parang isa tong daan dito para sa mga nandito. So siguro dati, yung mismong hanging bridge na yun, ang daanan lang dati nung wala pa yung tulay na bato dito. Yun nga lang. Ayun oh, may lusot dito. May lusot din dito. Kaya lang baka mga private property na dito. Balik na lang tayo dito. Maganda dito sa may tulay. Yun oh.
Lakas ng agos ngayon. Kulay brown kasi panay ulan pa rin nga. Ewan ko ba, buhat nung dumating ako dito, ilang buwan na ako dito, yung ulan, ganun din. Halos madalang umaraw talaga. Ang ganda dito. Ano kaya yung dulo ng kabila na to, no? Dito, ang sarap dyan, no? So, maagos na yan. Kung malinis yan ngayon, no? Sarap maligo dyan. Tapos ganyan kalakas yung agos. May babaan pala dito sa baba. Check natin. Baba tayo. Ang ganda din dito sa ilalim. Buti tumigil yung ulan. Ganda. Ingat nga lang tayo dito. Madulas. Malumot yung mga daanan o yung tapakan. Mas okay dito na lang dumaan kapag ka ganito. Maulan eh. Kung pwede lang mag-camping dito, ang ganda sanang campingan nito, no? Pwede maglagay dito ng mga tent. Pati dito sa ibang ano dito. Pwede maghamok. May mga sabitan. Ayun, yung mga puno. Pwedeng sabit yung hammock dyan. Tapos yung isa dito, pwede din, no? Sa kabila na to. No? Tapos siguro dito, kung hindi tumataas yung tubig, ayun, lagyan lang yan ng damo, oh. Medyo patag naman dito eh, sa part na to. Kung pwede, pwede mag-overnight dito. Mukhang safe naman dito. Ewan lang natin kung pinapayagan ng mga ano dito, barangay official. Tambay muna tayo dito. Dito pa lang, solve na ako. Sarap pakinggan ng agos.
Ang cute ng mga tumutubong mga halaman dito sa may bato na to. Oh. Napaikutan siya nung halaman. Ang ganda niya tuloy tingnan. <laughs> Bato na nalilibutan ng halaman. Pero parang may kamukha to, no? Ito kaya yung kamukha nung pag lumaki na. Yung mga pinang-decorate sa mga bulaklak ng patay. Tsaka parang hindi lang naman sa mga patay. Pati dun sa iba pa na mga pang-decorate sa bulaklak. Okay. So, inabutan na tayo dito ng padilim. Medyo mas nag-enjoy lang akong tambayan talaga tong ilog na to kasi natural pa siya. At yun din yung dahilan. Hindi ko mabibigay sa inyo yung exact location nito kasi wala pang nangangalaga dito. So, para hindi siya marumihan ng iba kasi merong mga nanonood na pumupunta lang. Pagpunta doon sa mga napanood nila, eh, kinakalatan lang nila, pinupuno ng basura. So, kaya hindi ko pwedeng ibigay yung exact location para lang sa uh, pananatili ng kalinisan nitong ilog na to. So, siguro in time, pagka meron ng nangangalaga dito at may, may nagsasaayos na nito, may nagbabantay, tsaka ko na lang bibigay yung exact location nito. Gusto ko sana bumaba dito sa may hagdan na to pababa. Kaso baka madulas tayo dito. <laughs> Masemplang pa tayo dyan. So sa ngayon, pauwi na tayo. Uwi na muna tayo. At inabutan na tayo ng ulan ulit. Kaya <laughs> hindi na talaga tayo makakalayo nito. So tutuloy natin yung adventure natin dito sa mga susunod. Okay?
Saw you paint a picture of a face, face that wasn't even close to mine. I know I shouldn't be in love, but it's so hard to move on. You haven't changed, you stayed the same. But if you did, I'd still love you anyway. I'd give you the world like I promised I would, even though you wouldn't do the same.